Good morning mga kabubuyog. Andito tayo sa Marilao, Bulacan. Papasyalan natin ulit ang uh, Marilao Station site. Titingnan natin kung uh, nandun pa ba yung launching gantry na dapat ay pupunta sa Bocaue. Tara mga kabubuyog, samahan nyo ako. Liparan natin ang Marilao Station site. Yan mga kabubuyog, uh, approaching na tayo ng tulay ng uh, patubig. Pagtawid natin ng tulay, dun makikita natin yung Marilao Station site. Excited na rin si Bubuyog na makita ulit after one month yata. After a month, ngayon na lang ulit mapupuntahan. Uh, naging busy masyado tayo sa schedule, kaya ngayon na lang ulit natin na pasyalan tong Marilao Station site. So yan, dati nandito yung ano, launching gantry na galing sa Bocaue. Ngayon, hindi, uh, titingnan natin kung nasaan na. Ang binabaybay pala natin ngayon yung MacArthur Highway. Ito lang naman yung accessible sa motor natin eh. So, yan. Ayun, mga kabubuyog, nakikita na natin ang uh, launching gantry. Hindi ko sure kung kasalukuyan siyang binabaklas ngayon para ilipat dun sa Bocaue o ano. Oh. <laughs> Yan mga kabubuyog, nandito na sa Marilao Station. Ayun yung station site. Tapos andito na, andito na siya. Ikutan muna natin sa ibaba, sa ilalim. Tingnan natin kung anong uh, makikita natin mula dito sa baba bago natin liparan, bago natin tingnan kung anong makikita ni Bubuyog mula naman sa taas. So yan, andito na tayo sa S M Marilao. Uh, hindi wala masyadong traffic, pero moving naman. Ah, ang taas niya, no? Kung mapapansin nyo mga kabubuyog, ah, mataas talaga siya. Hindi ko alam kung ako lang ba nakakakita. Nasabi ko na to sa dati nating ano, sa previous vlog natin na ako lang ba nakakakita na itong Marilao tsaka Meycauayan eh malalaking station, unlike sa Guiguinto, Bocaue, Balagtas, tsaka Malolos. Ayan, malapitan mga kabubuyog, malapitan. Ito, natakpan niya yung S M Marilao. Siguro magiging part na rin ng S M. Wala, wala tayong masyadong makikita dito kasi puro scaffolding, tsaka ano, Net, net na green. Dito sa gilid naman, malapitan kung ano makikita dun sa ano, launching gantry. Hindi ko sure, pero sabi ni Sir Aris, binabaklas na daw siya. Yung isang paa niya, yung kasi ano yan eh, hindi ko alam kung ilang paa. Yung isang paa daw nasa ano na, nasa Bocaue na. Yan. Ayun oh. May kinakabit. Dami nila. Oo nga, binabaklas na. Yun. O, diba? Pero hindi pa siya tapos, hindi pa nagsusundo, hindi pa nalalagyan ng uh, uh, segment ng platform. Yan ang makikita dito mula sa baba. Okay. Mga kabubuyog, liparan natin. Lipad na, bubuyog.
Yun mga kabubuyog, uh, naliparan na natin ang uh, Marilao Station site. So nakita natin na laki na pala improvement dito. So ayan, yan ang launching gantry na binabaklas ngayon papuntang Bocaue, Bocaue Station. So yung, siya yung maglalatag mula Buka, muka, mula station hanggang Taal. Yun, yun na lang yung hindi nakokompleto dun eh. So yan ang launching gantry ng Bocaue. Babalik siya ng Bocaue after niya maglatag ng segment mula Bocaue Station hanggang dito sa Marilao Station. Doon sa kabilang side naman siya pupunta. So yan ang ganap dito sa Marilao Station site mga kabubuyog. Pauwi na tayo mga kabubuyog. Isa na namang uh, update mula dito sa N S C R P N R Bulacan Station. Tuloy-tuloy ang gawa nila. Tuloy-tuloy ang uh, progreso dito sa ginagawang uh, N S C R. Sana naipakita ko sa inyo mga kabubuyog ang uh, magiging kayarian ng mga station site dito sa Bulacan. So hindi, sana hindi lang tayo nag-enjoy sa panonood sa paglipad ni Bubuyog. Nakita rin natin kung paano nga ba ginagawa ang uh, elevated P N R. So yan mga kabubuyog, pauwi na tayo. Thank you sa mga sumama sa paglipad ni Bubuyog. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, huwag kalimutang uh, pindutin ang subscribe button saka notification bell para ma-notify kayo kung may mga bagong upload tayo, lalo na dito sa progress ng P N R Bulacan. So yan mga kabubuyog, hanggang dito na lang. Thank you, thank you!
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.